Hi guys! Magandang araw po. Tingnan niyo po yung ano, yung langgam. Lilipat niya yung ano, yan yung polong ba yan? Lilipat niya yung puti-puti na yan. Doon sa kabilang side. Yun. Ang galing. Ganyan sila oh. Ganyan sila mag-imbak. Ganyan sila mag gamit yung ano, kamay nila oh. <laughs> Ang galing. Ang galing nila maghawak ng bola eh. Iwan niya yan dyan sa may tabi. Yun, iwan niya. Parang ginagawa niya ng style yung bulaklak. Ang talino naman ng langgam na to. Hmm. Yan. <laughs> Thank you for watching, guys.